Nag-ugat ang isang diskusyon sa social media mula sa isang simpleng post ni Derek Ramsay ukol sa kanyang pagiging ama, kung saan ipinakita niya ang masayang sandali ng pagkanta niya ng nursery rhyme na Skidamarink para sa kanilang anak ni Ellen Adarna na si Liana. Ang video na ito ay ibinahagi ni Derek sa kanyang Instagram na may layuning ipakita ang kanyang pagmamahal at pag-aalaga sa kanilang anak. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Derek na ang simpleng post na ito ay magbubukas ng isang debate sa online na komunidad. Sa halip na pagtutok lamang sa positibong bahagi ng kanyang pagiging ama, nagsimula ang isang online na pagtatalo ng isang netizen ang magtanong tungkol sa hindi umano pagsagot ni Pernilla, isang kaibigan ni Derek, sa mensahe ni Andi Eigenmann. Ayon sa netizen, ang hindi pagsagot ni Pernilla sa mensahe ni Andi ay nagbigay ng impresyon ng kakulangan sa paggalang at tila isang pag-amin ng kasalanan. "Ignoring your confrontation is a sign of insult and disrespectful. Silent means yes," aniya sa kanyang komento. Bilang isang responsableng kaibigan, agad na pinabulaanan ni Derek ang akusasyon. "Who said di sumagot si Pern? I've seen the messages," sagot ni Derek, na ipinaliwanag na nakita niyang may mga sagot na ibinigay si Pernilla sa mga mensahe ni Andi. Ayon kay Derek, hindi ito isang isyu ng kawalang galang, kundi isang misinterpretasyon lamang ng mga taong nagmamasid. Dahil sa insidenteng ito, nagkaroon ng mga komentarista na nagbigay ng depensa kay Derek. Ang ilan ay nagsabi na hindi siya nararapat pag-initan ng mga basher dahil lamang sa pagtatanggol niya sa kanyang mga kaibigan. Isang netizen ang nagkomento na hindi dapat gawing isyu ang hindi pagsagot ni Pernilla, at mas binigyang pansin ang mensahe na gustong iparating ni Derek. Ayon sa komento, bottom line ng statement ni Derek is sana hindi na lang sana pinost ni Andi kasi after one week, okay na pala agad sila, at nilinaw na ang ibig sabihin ni Derek ay hindi naman niya in-invalidate ang nararamdaman ni Andi. Pinuna ng netizen ang kakulangan ng tamang pag-unawa sa mga mensahe ng ibang tao, at binalaan ang mga tao na huwag gawing mas malaki ang issue kaysa sa nararapat. Ang insidente ay nagbigay ng pagkakataon sa mga tao na magbigay ng kanilang opinyon tungkol sa mga personal na isyu ng iba, lalo na sa social media, kung saan madaling magbigay ng komento at obserbasyon nang hindi naisip ang epekto nito sa mga taong kasangkot. Habang ang intensyon ni Derek ay ipakita ang mga magagandang sandali ng pagiging magulang, tila ang mga detalye ng kanyang personal na buhay ay patuloy na pinag-uusapan sa publiko. Sa kabila ng mga kontrobersya, nagpahayag pa rin si Derek ng pasasalamat sa mga taong sumusuporta sa kanya at sa kanyang pamilya, at binigyang diin ang kahalagahan ng pag-iwas sa mga isyu na hindi naman makikinabang ang lahat.
Ang mga ganitong kaganapan ay nagsilbing paalala na ang mga simpleng post o aksyon ay maaaring magbukas ng mga mas malalaking diskusyon, at ang bawat isa ay may responsibilidad sa kung paano nila pinipili na tumugon at makialam sa buhay ng ibang tao.